Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Isang pagbati ng kapayapaan sa ating lahat. Sa ikalawang Kapaskuhan na tayo po'y nasasailalim sa kalagitnaan ng pandemyang ito. Alam niyo po ang kapayapaan, ang uh, uh, magandang tidings, ika nga, ang mabuting balita, no, tungkol sa ating Panginoon, sa kanyang pagparito ay para po sa lahat. At ang dalangin po natin na ang kapayapaang ito at ang kagalakan kay Kristo ay mapasa ating lahat. At hindi lang po ito para sa ating mga churches, hindi lang po sa ating mga lipunan, para din po sa ating mga nasa pamahalaan, sa ating uh, government, no? At ito man ay uh, national or local, ay inaabot po natin ang lahat. Ang sinasabi po doon sa First Timothy chapter two and verses one to five, and let me read this to you. Ang sabi po ni Apostle Paul ay ito, "Therefore, I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings, and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth." Unang-una po, ay tingnan natin kung ano ang sinasabi ni Apostle Paul dito na uh, kapayapaan para sa lahat, a peaceable life, na ang sabi niya ay in all godliness and reverence. Ang isang magandang bagay po rito ay ito po'y para sa lahat. Kung kaya kinakailangan tayong manalangin. Kinakailangan po meron tayong supplications and prayers and intercessions and even giving of thanks for all men. Hindi lang po sa ating mga mahal sa buhay o kaibigan, mga kaanak, ano po, kundi para sa mga kings who are in authority, people who are in authority.
You see, uh, alam niyo po, itong pandemyang ito ay nagbigay sa atin ng mga iba't ibang klaseng kabigatan. Kabigatan sa ating kaisipan, sa ating emotion, sa ating pisikal na kalalagyan. Ano po, kahit sa espiritual na kalalagyan. Ngunit, ang atin pong nais, at ito rin po ay nais ng ating Panginoon, ay magkaroon tayo ng kapayapaan at uh, hindi lang masigla o masayang buhay, kundi abundant life. At ito ay isang bagay na kinakailangan ay iabot natin at ihatid natin sa lahat po ng mga tao. Ano po, kahit mga kaaway <laughs> kasama po minsan, ano? Okay? Kaya sa pagkakataong ito na sa ating pagharap sa Kapaskuhan, na ito'y panahon ng kapayapaan, panahon ng mabuting balita kay Kristo, ay inaabot po natin lalo na ang ating mga nasa pamahalaan. And so, we encourage everyone, lahat po ng ating mga churches, lahat ng ating mga kapatiran, at ang ating mensahe sa ating mga nasa government, anumang branch po ng government, ito man ay ehekutibo, ito man ay nasa lehislatura o kaya judiciary, ay sabihin sa kanila na meron po tayong palanginan para sa kanila. Inaabot natin sila our prayers and supplications and intercessions and even giving of thanks. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong mga nasa government. Ano po, magmula sa ating presidente hanggang sa lahat ng ahensya ng government at sa lahat po ng mga branches. Kahit man po meron mga kabigatan sa mga ilang dako, meron po tayong mga gains sa ating maraming iba't ibang areas sa ating buhay. Subalit hindi tumitigil ang ating challenges. Ang ating ang iyong pag, inyong pag-abot sa ating mga frontliners, ano po? Ang inyong pag-abot sa lahat ng naka-extend ng pakinabang at mabuti sa ating mamamayan. Binabati po natin kayo. At ang sinasabi natin, kayo lahat po magmula sa ating presidente hanggang sa lahat ng uh, nasa uh, executive branch, kayo mga nasa legislatura, kayo mga senators at mga congressman, kayo mga nasa judiciary, kayo mga nasa nasa uh, uh, iba't ibang ahensya ng government, at kahit na sa mga local government, ito man po ay mga rehiyon, mga probinsya, mga syudad at mga barangay. Inaabot po natin kayo. Ano po? At uh, sa bagay na sa ating pagdaan sa Kapaskuhan na ito'y balutin tayo ng kapayapaan ng ating Panginoon na siya lamang ang nakapagbibigay. Ang sinabi ng Panginoon, "My peace I give unto you, not as the world gives." Ano po, na siya lang ang makapagbibigay sa atin, at alam natin lahat na ang kapayapaang yan ay na kay Kristo lamang.
Ano po? Well, we want na meron po tayo mga kayamanan, mga kasangkapan, ano po, meron tayo mga iba't ibang mga gamit at mga tulong na nakukuha sa iba't ibang bansa, iba't ibang sektor. Subalit ang pinakakailangan po natin ay ang kapayapaang na kay Kristo Jesus lamang. At ang palanginan na sinasabi ni Paul ay yun ang tinutunguhan, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. At hindi lang po ito ang sinasabi ni Paul. Ang kanyang himok na ang sabi, magpalanginan po tayo, ano po, ay hindi lang upang magkaroon tayo ng gayong kapayapaan sa ating kalooban at kapaligiran, kundi magawa din po natin kung ano ang mabuti at katanggap-tanggap sa mata ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi niya, for this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. At kahit man po sa ating mga nasa pamunuan, nasa pamahalaan, let me encourage you, ano po, hindi lang po tayo naglilingkod sa ating bayan upang maipakita natin sa ating mga kababayan na tayo ay equipped, tayo may kakayanan, magaling tayo, matalino tayo, hindi lang po ito. Kundi ginagawa po natin ito upang tayo'y magbigay kaluguran, upang magawa natin ang mabuti sa harap ng ating Panginoon at kung ano ang katanggap-tanggap sa Kanya. While some people do things sapagkat eh, sumusunod lang sila sa batas, sa ating kautusan, maganda naman po yung ating mga provisions ng ating batas. But let us not just be too legalistic, ano po, too concerned sa kung ano lang ang provision ng batas, kundi kung ano ang magandang bagay sa harap ng ating Panginoon. At higit sa lahat, ito po'y para sa lahat-lahat na. Ang sabi ni Paul ay that God desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Abay, napakaganda po nito. Daraan po tayo sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. And we will have times, ano, lalo na ngayon, na medyo magaan-gaan na <laughs> ang kalalagyan po ng ating mga quarantine. Lalabas na ang mga tao. Ano po? And we desire to enjoy every moment sa Kapaskuhan na pong ito. Subalit, let it be that our desire, as God desires, is for all men to be saved, to be able to experience the saving grace of God through Jesus Christ our Lord, and that everyone may come to the knowledge of the truth. Ito po lahat ang nais nating maipaabot sa lahat ng ating mga churches, mga kapatiran, sa lahat ng ating mga communities, sa lahat ng ating mga kababayan everywhere, no, kahit po yung ating mga global Filipinos abroad.
And most especially sa inyo po na nasa government. Ano po, ang ating dalangin ay para nasa inyo. Okay? Hindi po tayo uh, naghihiwa-hiwalay lalo na sa panahon ngayon at sa ating hinaharap sa kalagitnaan ng pandemyang ito. Ano po? So lahat po tayo magkaisa ng pasasalamat sa Panginoon, papuri sa Kanyang pangalan at magkaisa tayo upang ang sinasabi ng, ng banal na kasulatan that we may lead a quiet and peaceable life, that we may do that what is good and acceptable in the sight of God our Savior, and that the desire of everyone might be towards that people may get saved and get to the knowledge of the truth. God bless you all.
Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.